Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong client. Yung kuko ni Madam is na fungo sa gilid mga kalugit. Oh, ayan o, oh. picture nyo. So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin Ladrido sa Loan, Pace 1, Block 56, Lot 6. Deka Homes, Mintal, Davao City Street, mga kalugit sa guardhouse. Ayan mga kalugit. Oh. Sakit siya diri dam? Katul. <laughs> <laughs> Katul. Ayan mga kalugit, oh. sobrang lalim po ang sa gilid ni Madam. Ayan. Hmm. Grabe. Hmm. Hmm. Sige daw yun. So mga kalugit, ayan, start na tayo. Nalista ko na na ah. Ang. Yung mga kalugit sira na po ang ano ni Yan mga kalugit tingnan niyo oh, in niya doon do ko ni. Sa mga kalugit shoutout everyone, ay mga kalugit comment comment na kayo para ma-shoutouto kayo isa-isa. Ano do ko ni? Hmm. Okay, um. magbaho yun sa DIY mo no, kung sa sulod doon kung hindi mo siya uh, um, magano yun <tinyo> siya

Ikaw po ikaw po ang kulay sa imong buhok damdum. Oh, kabalang ko to. Sino? Ay, no, mamang. I-mix-mix. Pero pila yung color? Ang amon nga mga, regular dam itandre dang organic 1000. Na may promo dam nga ano, ang Brazilian naman 500 ang hair botox 1000. To 500 ang hair botox. Tuusa so, nang botox. Makabuhi o buhok daw.

Pwede ba yung dapuro ko? ka cellphone yun, hindi ka mukha dungog kung sa mm. ginasulti ko. Yes. Yes, Minang <laughs> <laughs> kung wala na dayon the birth. Sa birthday, ay sa kasal ni mm. ya, wala na dayon nila. <laughs> na wala nila. na dayon oh. Hindi na lang makafoots pa maka na pa. Hindi na lang

Diri siguro kadaan ba kaya mag-misup? Biliin. Tanggalan ng t-shirt ng. Mag eh, magbra ko diri sa mall. Magtawil ka i. Hay, pati ano kaya? Oh, di ba ang mumuhok? Okay ra. Sa uganan, sa Pero mas pede

Uh, um, Mahalan na ba sa atis, hindi ka dito pitik mula tatabang pag-aabot. Mm. <laughs> oh my God. Ansan sa? Nga, may chain siya. Habi um, nga po, nga, ano siya. Nga, dito siya. Patung sa iyang make-up artist. Um, oh. Ngayon, katabang. <laughs> Magbukhang katabang ba? kay Alam mo para parang alitin sa gigilid doon. Kung wala ka ng apostolat, ako sila lang ng Daigun pa ni mo ang mga paypal kung saan. Uh, ano. Bahala na basta at least hindi ka magpapauwag. Tsaka ba't sa ka? Ay, hindi na. Wala ni panahon mo. Ay, panahon Lagi, dali naman na. hindi na. sa sunod na Na-injury pa, Jude, na ang hinahinay. Ow! Na-injury na kagahapon, Jude. Ay, okay, na ano. Hindi sa... Kaya ba na mag-heels <laughs> ka Ay, ano 'Di pa ni pa pa man ba? Please <laughs> danda din nang mahitabuan. Asa man yan? Kagarao. Okay Ayun, akin na. Katol pa dire. Samang so, kalugit, thank you so much mga kalugit. Wala ako niyan ng di anong sa hapon. Nagitiemsa di ko kay pani bato na mommy, magluto ka na. Anong ba? Nilatak ay <laughs>

pagpanto ang, ang ginoo man na niyo, Si Kristo ang anak sa buhing Diyos, sa kalibutan ng sa pagtigong sa mga nagkatibulaan. Busa ang unsang magdala ka sa sa na isubay sa kabubutong sa Diyos. Sa inyo yun niini, ang bahin niyo sa kalibutan, tungkol sa kabukiran, katagatong sa gulay ay usapin pinagis sa bagong mga katalanan, sa mga pangbata, sa transportasyon ng mga, mga, mga

sa Salino <tong> sa Unit. Ampo kita. Dios nga makaladawon sa tanan, magbuhat sa langit ug sa yuta. Sa imong didi matukoy nga pinaagi na gitagan sa kami kapo sa pagbugna og manindo sa may mga butang. Kamuyo kami nga katong dami ang mga sakyanan. Biyahe ulit ka kaluwas sa tanang dawtan, sa pagampit sa kaluwasan sa, sa Albay roboto nga sa ilang pagyari tanungan nila makauban si Kristo, ngbo yung hari upang kanimo mo sa katapatan. ay maging na sa pagkasama si ang mga sa amin mo ng alin daw

Samana na langit, pagdai na yung mong adan. Mabot ka na mo yung mong ingharian, matuma na yung pagkuhot, yung sayuta, may mong salamit. Ang kalanon mo sa matag-adlaw, tatag ka na mong karangadlaw. kami sa mga sala, yung mga nagapasailo kami sa mga sala ka mo. Hindi mo kami tunyan sa panulay, pinanua, luwas na kami sa tautan. Amen. Ang Ginoo mugiya unta sa inyong mga biyahe aron mo panaw kamo diha sa kalinaw. Kung sa so, mabot mudangat sa gibing wala'y katapusan. Manalangin unta taliyang magpadayon ka dius. Amen. Amen. Sa bisitoy